Hello, what's up mga kumare kong tigang? Kayo po ba mga kumare kong tigang ay namumroblema rin sa mga sinasabing mga masamang pag-uugali ng mga tao na nasa paligid po ninyo? Katulad nino, katulad po halimbawa ha mga kumare kong tigang, yang mga kapitbahay niyong palingharap na mga pakialamera, yang mga kaibigan yung mga plastic na mga inggitera, yang mga biyanan-biyanan o mga hipag-hipag po ninyong maraming issue sa inyo, o yung mga office mate, katrabaho at yung boss po ninyong mga bully na lagi na lamang kayo pinagdidiskitahan. Pwede rin po ha mga kumare kong tigang yung masamang pag-uugali ng mga asawa po ninyong maraming bisyo at yung mga anak po ninyong matitigas ang ulo. Ah? <laughs> Oh, so yun na nga po, ha mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw naman po sa inyong lahat. O, kumusta po kayo? Yun na nga, for today's video nga po ha mga kumare kong tigang, ay meron lamang po tayong i-share at ipeplex sa inyong isang napaka-powerful po na manifesting ritual na makakatulong po sa inyo na makapagpabago ng mga masamang pag-uugali ng mga tao sa paligid po ninyo. Yan, halimbawa nga po ha mga kumare kong tigang, yung mga asawa po ninyo, mga anak po ninyo, gusto nyo pong mabago ang pag-uugali nila, eh ganito po ang gawin po ninyo. Tayo po may gagawin po dito isang napaka-powerful po na manifesting ritual na pwede po nating maging pangontra laban sa mga sinasabing mga negativities na yan. Paano? Ganito po ha mga kumare kong tigang. Kayo po'y kumuha lamang po ng isang kapirasong papel katulad po nito. O, pagkatapos po ha mga kumare kong tigang, dito po sa papel na ito, isusulat lamang po natin ang mga pangalan at birthday po nila. Kasama po ng isang napaka-powerful po na manifesting spell po na gagamitin natin. Yang salitang yan ha mga kumare kong tigang na nasa screen natin. Susulat ko po yan dyan. Ang Adam Tad Ekam. Yan pong salitang yan ay ulit-ulitin lamang po natin ng 3 beses po dito kasama po ng pangalan nila at ng ating petisyon at kahilingan. Ibubulong niyo po dito ha mga kumare kong tigang yung mga gusto niyo pong mangyari, yung gusto niyo pong mabago sa mga pag-uugali nila. Pagkatapos po, ito po ay ating titiklupin ng 3 beses ha mga kumare kong tigang. So ganito, so ganyan, o eto na. Anong gagawin natin dito? Ito pong ating ritual na ito ha mga kumare kong tigang ay ilalagay lamang po natin sa kaliwang bahagi po ng mga sapatos natin. Yan, doon po sa loob ng sapatos natin, sasaksak lang po natin siya doon sa loob. Pagkatapos ito po'y ating tatapakan ha mga kumare kong tigang. At araw-araw po kapag isusuot po natin ang sapatos na yan, ay uulit-ulitin lamang po natin ang ating petisyon at kahilingan. Kasama po yung ating manifesting spell na yan, ay ulit-ulitin lamang po natin siyang ibubulong ha mga kumare kong tigang sa mga pangalan po nila. Yang Adam Tad Ekam, Adam Tad Ekam, Adam Tad Ekam. O, so ganun lang po ha mga kumare kong tigang. At yan po'y aapakan natin. Ganun lang po ha mga kumare kong tigang hanggang kailan. Wala naman pong definite time ha mga kumare kong tigang hanggang kailan natin ito ilalagay sa sapatos natin. Basta't hayaan lamang po natin siyang mag-manifest doon ha mga kumare kong tigang. Pero sabi ko nga sa inyo, disclaimer po ha mga kumare kong tigang, Kung kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay susubok nito, ay dapat po ay 100% po kayo naniniwala dito ha, mga kumare kong tigang, para ito talaga ay mag-manifest po sa inyo. Ganon, baka kasi ito po ha, mga kumare kong tigang, ay susubukan nyo, pero kayo naman po ay punong-puno po ng pag-aalinlangan at pagdududa sa sarili po ninyo. Eh nako, hindi ko na po inumungkahi pa sa inyong gawin po ninyo to ha, mga kumare kong tigang, kasi baka ito po hindi rin po tumalab sa inyo. Pero yun na nga, kung kayo naman po ha, mga kumare kong tigang, ay talagang panatiko sa mga gantong mga gawain at gantong pamamaraan, eh wala nang po sigurong dahilan ha, mga kumare kong tigang, para ito po hindi nyo rin po subukan gawin. Kasi malay nyo, ito na po makatulong po sa inyo para mabago nga po yung mga pag-uugali nila at masolve na po yung mga problema nyo yan sa kanila. O di ba ga? Gusto nyo yan? Aba ko, gusto ko yan ha, mga kumare kong tigang. Pero marahil po ha, mga kumare kong tigang, eh magtatanong po kayo. Eh paano kung halimbawa hindi namin kilala yung mga tao na nangongontra at gumagawa sa amin ng kasamaan? Paano gagawin namin? Eh ganito po ha, mga kumare kong tigang. Alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, na meron naman po tayong magagamit na mga pangontra laban sa kanila? Katulad ng ano? Katulad po nito ha, mga kumare kong tigang, ng isang napaka-powerful po na isang uri ng kahoy na napakalakas po ng bertud sa pagkontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. Ano yan? Ito po ha, mga kumare kong tigang, ang ating napaka-powerful po na sinukuang itim. Sinukuang itim, opo ha, mga kumare kong tigang, katulad po nitong gamit natin na legit at tunay na sinukuang itim. Ayan. Ah? Opo ha, mga kumare kong tigang, kasi baka kayo po ha, mga kumare kong tigang, eh nagbabalak na mag-atikha po ng mga sinukuang itim, eh medyo beware po kayo. Kasi marami pong nagkalat ngayon sa online na mga peking sinukuang itim. Yung mga sinukuang itim dyan na ibinabad lang sa alkitran para umitim. Hindi man talaga siya sinukuang itim. Leche, ah. <laughs> Opo, ha, mga kumare kong tigang, kasi alam niyo po ba, ha, mga kumare kong tigang, na ang mga tunay at legit na sinukuang itim, eh takot ha, mga kumare kong tigang, ang mga negativities na yan, pati po yung mga mangko. Talaga ba? Opo ha, mga kumare kong tigang, kinokontra po niyan. At bukod nga po sa ito po'y napakainam na pangontra, ay napaka-epektibo din po niyang pampaswerte. Kung kayo po'y may mga negosyo, nagbebenta kayo, nagtitinda kayo, nako, aakit ng maraming tao kapag kayo po'y merong taglay niyan, ha, mga kumare kong tigang, ang sinukuang itim. Eh, saan naman natin maatikhayan? Eh tayo naman po ha, mga kumare kong tigang, eh merong mga available ngayon na pinalilimusan ang ating mga kaibigan ng mga hunters ng mga antingero. Ito po, ipeplex ko sa inyo ha, mga kumare kong tigang, ang mga sample natin ng mga bago at mga legit at tunay na mga sinukuang itim. Ito, nasan ba siya? Ito, ang ating mga sinukuang itim. O, ayan. O, 7 lang po yan ha, mga kumare kong tigang. At kung kayo po eh interesado po na makaatikha ng isa po nito, eh mag-PM po kayo sa atin ha, mga kumare kong tigang. At ito po ipadadala ko sa inyo kasama po ng orasyon niya. Kasi kailangan po ha, mga kumare kong tigang, eh alam nyo po yung tunay na orasyon po ng sinukuang itim. Meron po yung orasyon na kasama ha, mga kumare kong tigang. Baka hindi nyo po alam yung orasyon. Eh wala din po yan ha, mga kumare kong tigang. Dapat po, eh yan po ipakakainin nyo po ng mga orasyon niya.
At kapag ka ito po ha, mga kumare kong tigang, inatikhan nyo po sa atin, ibibigay ko po sa inyo yung tunay na orasyon para mapamanifest nyo po yan, para mas lumakas pa po ang mga bertud nila. Yan. So kung kayo po ha, mga kumare kong tigang, interesado po makaatikha ng isa nito, mag-PM po kayo sa akin ha, mga kumare kong tigang, sa number natin na 0995-433-6402. At ito po'y ipadadala ko rin po sa inyo ang mga legit at tunay na sinukuang itim. So ayan po siya ha, mga kumare kong tigang. O so yun po ha, mga kumare kong tigang, subukan nyo po ito. Ang mga nabanggit natin ng mga pangontra laban sa mga negativities na yan. Hindi nyo susubukan, subukan nyo para malaman nyo po kung ano po ang maaaring maidulot itong pagbabago sa mga buhay ninyo. O di ba ga, gusto nyo yan? Aba, ako gusto ko yan ha, mga kumare kong tigang. O kung kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay may mga katanungan pa tungkol po dito sa ating mga ipiniture na mga pangontrang ito, pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo ng mga katanungan nyo dyan ha, mga kumare kong tigang, sa ating comment box. At kapag kayo po nabasa ko, yan po'y sasagutin ko rin dito. And so with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. So yun po ha, mga kumare kong tigang, mag-atikha na po kayo ng mga pangontra natin para kayo po ay hindi matablan ng mga kamalasan na yan. Ah. <laughs>